What's up guys? Welcome to this vlog. Mayroon tayong i-repair. Ito, parang mouse. So, hindi ko alam ang pangalan nito. So, kung alam nyo, comment down lang para malaman ko rin kung ano, ano ito. So, pinagawa lang ito sa akin dahil walang power. So, ang, ang nagpagawa sa akin ito ay yung uh, bagong panganak siguro, gamit ito sa pag-extract ng milk ng nanay. So, pero hindi ko alam anong pangalan nito. So, walang power, plug in natin guys. Comment down yung pangalan nito dahil hindi ko alam para malaman ko na rin. So, walang power guys. Nakasaksak na siya pero walang power. So, power on. So, wala. Hindi siya nagre-react sa ginagawa natin. Hindi siya nagre-react kahit uh, ino-on natin yung mga switch. So guys, repair natin to. So dito sa likod, walang tornilyo. So dito yung tornilyo nakatago. Tanggalin natin to. Yung maliliit na bilog. Ito. So dito nakatago ang mga tornilyo. So, dito nakatago ang mga tornilyo. Mayroon siyang apat na tornilyo. Yan. So ito, yan yung mga tornilyo niya nakatago. So pag tiningnan mo, parang walang tornilyo, pero nakatago siya. So, tanggalin natin to guys. Tanggalin natin to. Apat na tornilyo. So huwag mainip guys hanggang sa dulo. Huwag mag-skip para malaman kung ano yung dahilan bakit walang power itong nire-repair natin. So comment down below guys kung alam nyo kung ano ito, dahil hindi ko alam to para malaman ko na rin. So ito yung loob niya, ito yung board. So tanggalin natin yung board para makita natin. Yan, may tornilyo pa. So ito, yan guys, mayroong apat din na tornilyo sa loob. So mayroon pa isa. Yan, may isa pa. Okay, tapos na. So tanggalin natin yung board. So gaya ng sinabi ko guys sa mga ibang video ko na ang first thing na gawin natin ay mag visual inspection. Visual inspection muna tayo. Tingnan natin kung may nasusunog o natatanggal o Ano ba yung posibleng sira niya? Through visual inspection muna. So, lagyan natin ng cord. Tapos, tingnan natin kung anong mangyari sa kanya. Yan. So, switch natin. Power on, power off. Wala pa rin. Walang nangyari. Walang pagbabago. So, tanggalin natin. Unplug natin yung U S B cord. Tapos, may napansin ako guys. Ito, yun. Yung charging port niya ay tuklap na. So, ito, ito charging port, dahil tuklap na, hindi na pwede nating maibalik dahil natuklap na yung charging port sa board. So, matic na yan guys na ang option natin ay ida-direct na natin itong kulay black na U S B cord, ida-direct na natin dito sa charging port. So, hanapin lang natin yung plus and minus, yung positive and negative, doon natin i- doon natin isosolder ang wire. So, ganito lang yun guys. Yan. So, tanggalin na natin tong charging port dahil hindi na maibabalik din to. There is no way to place it back. So, English yun. So, tanggalin natin. Tanggalin natin siya dahil mayroon pang nakakabit na solder. Kaso, halog-halog na siya. So, yan. Tanggal na guys. Ito, yung charging port niya. So, common to guys sa mga ganitong mga gadget na may charging port. So, common to na sira sa isang gadget na ang gamit ay may charging port. So, itong klaseng charging port guys ay medyo mahina ito kapag hindi ikinabit ng maayos ng mga gumagawa ng gadget na ito.
So linisan muna natin guys dahil part yan ng repair ang paglilinis ng board. So ito guys, tingnan natin, mag uh, masid tayo, mag-observe tayo sa board. Obserbaran natin kung saan yung positive at saka negative. So kung nakaharap sa'yo guys, kung nakaharap sa'yo, nasa kaliwa ng iyong kamay ang positive. Yan, nakaharap sa'yo, ang positive ay nasa kaliwa ng iyong kamay. So yan guys. Tapos ang negative nasa kanan. So napakahirap, napakaliit ng mga uh, yan, napakaliit guys. Napakaliit. So hanapin natin kung saan nagpunta yung positive five volts dahil five volts ang supply nito. So saan siya punta? Sundan natin to the moon ba o to the sun. So sundan natin siya. Ito. So, <clears throat> yan. So nakita na natin guys kung saan siya pupunta. So dito hanapin lang natin yung positive five volts, yung five volts supply. Dito natin siya i-connect ang U S B cord na kulay itim na ginamit natin kanina. Ito. So subukan ko muna siya dito sa aking pang-tester. Subukan ko siya, lag-, i-injectan ko siya ng five volts. So ang tawag dito guys ay voltage injection. So voltage injection, i-injectan mo siya ng voltage, tapos tingnan mo kung magpa-power ba siya. So ito guys, ito yung pang-inject ko. So five volts ito guys. I-injectan natin ng voltage dito. So voltage injection ito guys. Voltage injection. I-injectan natin siya ng voltage. Okay, so yan guys. So wala. So wala guys. Bakit wala guys? Bakit wala? Nakita naman natin yung positive niya at saka negative niya. Bakit hindi siya nag-o-on?
Ito. Bakit hindi siya nag-on? Yan, i-inject natin ng voltage. So, wala guys. So, guys, itong pang-inject ko na to ay sira na rin. Wala pa lang lumalabas na five volts. So, dahil matagal ko na itong hindi nagagamit, hindi ko na monitor kung may voltage pa ba siya, may output pa ba na five volts. So, ito na lang guys. Itatabi na natin tong pang-inject ko. So, ito na lang. Da-direct na tayo sa point. Direct, direct to the point na tayo. Ito, putulin natin ang dulo ng U S B cord. Tapos, balatan natin to. Tapos, hanapin natin ang positive at saka negative dito. So, matik na yan guys na ang red ay positive. So, standard yan guys. Red is positive, black is negative. So, ganyan na lang yan guys. See you sa next vlog guys. So, ito. Yan. Eh, lagyan natin ng lead ang bawat dulo. Yan. Lagyan natin ng lead. Tapos, ida-direct na natin ito doon sa charging port kanina, kung saan nakakabit yung charging port, dahil nahanap na natin ang positive at saka negative niya. So, ito na yun guys. In-skip ko na lang dahil ang hirap mag solder dahil ang liit. So, nilagyan ko muna siya ng paa. Pinaangat ko. Tapos dito ko ikinabit. Pang testing lang to. Kung gagana ba siya. Okay? Gina-, itong ginawa natin kung gagana ba siya. Hindi ko mo siya pinipex. So ito, plug in natin yung U S B cord. Tingnan natin kung magpa-power ba itong ginawa natin. Ayan. Okay. So may red light na siya. Indicator, power indicator, red light. So ibig sabihin, nag-work na siya ng maayos. Nasuplayan na lahat ng mga pyesa ng five volts. So tingnan natin ito guys, ang pang, uh, higop ng milk. Ito, uh, gumagalaw na siya. Ayan. Ayan, humihigop na siya ng milk. So comment down kung ano ito dahil hindi ko alam ang pangalan nito guys. Alam ko lang kung saan ito ginagamit, pero hindi ko alam kung ano ito. So, yan. So, umiikot. Ayan. So, okay na to. So, wala namang, uh, O ayan, ito na guys. Pinex ko na siya guys. So, nag-skip tayo tapos pinex ko na siya lahat. Nilagyan ko na siya ng glue. Okay, so ito na yung nangyari. Tapos plug in natin. Power on. O ayun, umilaw siya. Tapos, ang gagawin natin, standard ito, dahil ni-repair natin ito, ay ating uh, kakapain kung may umiinit na pyesa, kung may umiinit sa kanya. So, kung may umiinit sa kanya, yung repair natin ay something is wrong pag umiinit sa kanya. So, kung walang umiinit sa kanya, malamig na malamig pa kaysa yelo ang mga pisa, so good yung repair natin. So, ganyan lang yun guys. Ito, ang mga I C, hindi umiinit. So, okay siya. Yung repair natin successful, walang umiinit. Tapos, yan, final testing tayo, naibalik na yung mga casing niya. Parang mouse siya guys, mouse sa computer. So, ito na siya. Yan. Okay, power on. Ayun, umiilaw siya guys. Umiilaw siya, red light indicator. Ibig sabihin, there is power on the board. Oh, tapos, humihigop na siya ng milk. Okay, so okay guys, salamat sa panonood. God bless.